Hello, mga idol, magandang hapon. Tapos na kami sa trabaho. Pauwi na ako. May dala akong isang buko. Sinong gusto may kumain ng buko dyan, mga idol? Tara. Pauwi na ako, galing naghakot ako ng niyog. Kay sa Manarog. Manarog, Javier, Leyte. Ayan, tingnan niyo, mga idol. Sapa. Ayan, tingnan niyo. Ayan. Pauwi na ako, mga idol, dito sa kubo namin, may sa bukid. Manguha muna ako ng gulay dito. Mainit ang panahon, mga idol. Yan, masukal dito. Wow. Yan, mga idol. Yan nyo, paligid. May dala pa akong buko. Sinong gustong sa buko dyan? Gusto niyo ng buko, mga idol? Mga followers ko dyan, kamusta? Kamusta na kayo dyan, mga followers? At ingat kayo palagi kung saan man kayo sa sulok ng mundo. Ako sa sapa na naman, mga idol. Ayan, oh. Tingnan nyo, paligid. Pauwi na ako, mga idol. Dito ako sa ano. Punta ako ng kubo namin dito sa bukid. At maraming salamat, mga idol, sa walang sawang pagsuporta sa akin. Sana matulungan nyo. Maraming salamat sa inyong lahat, sa inyong suporta. Maraming salamat, mga idol. Eh, hirap umakyat. Ayan, mga idol, nandito na ako sa taas. Binabantayan namin. Napagod. Lang.
Yan. Maraming salamat sa inyo, mga idol, sa inyong walang sawang pagsuporta. Please like, comment, share. <laughs> May bantay pala, mga idol. Ayan. Si Nicasio Aldaba. Si Tigkong. Pagod, mga idol. Uy, malinis na pala, mga idol, ang asyenda nila. Kapagod. Oo.
Mana?
Aray pa eh.
Dako pa nga.
Dako pa. Babalik pa kami bukas, mga idol. Mga ilang araw pa yun. Tsaka, yan si Nicasio Aldaba. Utol ko, mga idol. Pagod, mga idol. Pero sige lang. Sa mga followers ko dyan, maraming salamat sa inyong suporta. Mga idol, maraming salamat sa inyong suporta, mga idol. Ingat kayo lagi kung saan man kayo sulok ng mundo. Huwag kayong mahiya mag-comment, like, share. Isa-shout out ko kayo sa mga susunod pa na mga video. Maraming salamat, mga idol. I love you.